Sa nakaraang kwento natin ay binabaybay na nina Donggo ang daan patungo sa kinaroroonan ng container van upang pindutin ang button, ngunit hindi nila akalain na mayroong nagbabantay dito at si An Sungho pa. At sa pagpapatuloy ng kwento, nagsalita naman agad si Sungho sa kanila na hindi siya nakatanggap ng ulat na natalo na ang kanilang pangunahing puwersa. Dagdag pa niya na inaasahan niya na gumawa ng sekretong daan ang mga estudyante ng nine hundred ninety-eighth para lang makarating dito. Nagulat naman ang isang lalaki dahil nilagay nila ang pinakamalakas na tao sa hulihang depensa nila. At inutusan niya ang isa nilang kasamahan para gamitin ang kanyang ideya upang suriin ang lugar baka ma-ambush sila. Sinabi naman ni Sungho sa kanila na nag-iisa lamang siya at walang mangyayari na ambush. Sumigaw naman ang isa na akala niya mapapaniwala nila sila. Tugon naman ni Sungho na sila na ang bahala kung maniniwala sila, subalit kanina niya pa hinihintay si Yuk Donggo dito. Sinisigurado ng isang kakampi ni Donggo at tinanong niya ito kung talaga bang walang ibang kasama si Sungho. Dagdag pa niya na kahit anong suri niya sa lugar gamit ang kanyang ideya ay wala siyang madetect na kalaban. Sinabi naman ni Donggo na walang problema sa kanya dahil hindi naman mananalo si An Sungho laban sa kanya. Hindi na nagsayang ng oras si Sungho at agad niyang inactivate ang kanyang ideya na I'll make sure to catch you. At bigla siyang sumugod kina Donggo at pinunterya niya ang mga nasa likod ni Donggo. Nagulat naman si Donggo dahil sa bilis ng pagkilos ni Sungho. Napatumba naman kaagad ng walang kahirap-hirap ni Sungho ang kanyang mga kalaban. Galit naman na sinabi ni Donggo sa kanya na natalo nga niya ang kanyang kakampi ngunit hindi na ito mahalaga dahil hindi naman niya matatalo si Donggo. Dagdag pa niya na mas mainam kung ang taong may punyal ang nagbabantay sa lugar na ito sa halip na si Sungho. Nakilala naman agad ni Sungho kung sino ang kanyang tinutukoy. Sinabi naman ni Donggo sa kanya na kapag natalo niya si Sungho ay sila na ang tatanghaling panalo. Ngumiti naman siya at sinabi niya na ito pala ang plano ni Donggo. Bigla naman siyang sinugod ni Donggo at inactivate niya ang kanyang ideya na tinatawag na I'm not the only one gaining weight. Ang ideya rank naman nito ay B at ang overall combat ability naman ay C. Ang katangian ng ideya niya ay nadadagdagan ang kanyang timbang at pati na rin sa kanyang kalaban at mga kagamitan nito. Ang pinakamataas naman na pwede dumagdag sa kanyang bigat ay dalawampung beses. Hinawakan lang siya ni Sungho at hindi akalain ni Donggo na mapipigilan siya nito. Sinabi ni Sungho na sa araw na yun ay tinalo niya siya at simula nun iniisip niya na kung ano ang dahilan ng kanyang pagkatalo. Naalala niya nang nasa hospital siya na kung napagod ba siya sa pagsasanay niya ng araw na yun at kung hindi niya talaga kaya ang ideya ni Donggo. Itinaas niya ang kanyang kamay at sinabi niya sa kanyang sarili na nagdadahilan lang siya. Balik ang eksena sa paglalaban, sinabi ni Sungho sa kanya na sa mga oras na tinalo siya ni Donggo ay mahina pa siya. Kaya ang ginawa niya ay mas nagpalakas siya. Kaya naman kahit sobrang bigat ni Donggo ay nagawa niya itong buhatin habang hindi naman makapaniwala si Donggo na binubuhat siya kahit na sobrang bigat niya.
Umilo naman ang mata ni Sungho at bigla niyang inihagis si Donggo sa lupa. At lumipat ang eksena sa ating bida at Jinno. Tumatawa lamang si Jin Sung at sinabi niya na gusto niyang pigilan ang kanyang sarili subalit hindi na niya kaya. Agad siyang sumugod kay Jinno, at dahil sa sobrang bilis ng pagsugod ni Jin Sung ay hindi naman namalayan ni Jinno na nasa harapan niya na pala si Jin Sung, kaya naman hindi na niya nagawang salagin pa ang atake at bigla siyang tumilapon. Sumigaw naman si Jinno dahil sa galit. Sinabi naman ni Jin Sung na alam niyang hindi niya mapipigilan ang kanyang sarili. Dahil kung pipigilan niya ang kanyang sarili ay hindi niya mapapatay si Jinno. Agad namang sumugod ang isa't isa sa kanila at nagkapalitan na nga sila ng pag-atake sa isa't isa na parang mawawasak na ang lugar sa kanila. At dahil sa sobrang bilis nilang gumalaw parehas ay hindi na makita ang mga galaw nila. Subalit mas mabilis at nakakapag-isip pa rin si Jin Sung kumpara kay Jinno. Nasa himpapawid si Jinno at nagtataka siya kung bakit biglang nawala sa kanyang paningin si Jin Sung. Kinindatan naman siya ni Jin Sung at sinugod siya nito mula sa baba patungo sa itaas. At dito magkadikit na ang kanilang mukha at tinanong siya ni Jin Sung na kung ano na ang kanyang gagawin para ma-turn off ang kanyang ideya nang hindi niya mapatay si Jinno. Inatake niya si Jinno at bumulusok naman pababa si Jinno dahil sa sobrang lakas ng pag-atake na yun ni Jin Sung. Agad naman na bumaba ang ating bida at tinanong niya si Jinno na kung yun lang ba ang kanyang makakaya. At sinabihan niya ito na nakakabagot siyang kalabanin. Pinagmasdan lang siya ni Jinno dahil wala siya sa tamang pag-iisip. Agad naman siyang nilapitan ni Jin Sung at tinanong niya na hindi na ba niya kayang gamitin ang kulay pink na mga ulap niya gaya kanina. Dagdag pa niya habang tinututukan niya ng punyal si Jinno na tatapusin niya na siya dito. Umilo ang punyal ni Jin Sung at sasaksakin niya na si Jinno, at dahil sa takot niya ay napasigaw naman siya at sinalag pa niya gamit ang ulap na pink niya, ngunit hindi na kinayang pigilan ang pag-atake ni Jin Sung at biglang sumabog ang lugar na kung saan siya inatake ni Jin Sung. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay ang inatake pala ni Jin Sung ay ang lupa dahil pinigilan niya ang kanyang kamay para lamang hindi niya mapatay si Jinno at ang gusto niya lang ay ma-turn off ang ideya ni Jinno. Pagkatapos ng pag-atake niya, sinabi niya na sa wakas na turn off niya rin ang ideya ni Jinno kasabay nun ang pagka-turn off naman ng kanyang ideya. Sinabi pa niya na kung meron pa sanang lakas ng loob na makipaglaban si Jinno sa kanya ay siguradong patay na ngayon si Jinno. Nagtaka naman si Jinno nang nagkawisyo na siya at tinanong niya kung bakit ang sakit ng katawan niya. At nagtataka rin siya kung bakit na turn off ang kanyang ideya. Naiinggit naman si Jin Sung sa kanya dahil hindi maalala ni Jinno ang mga nangyari pagtapos ng paglalaban nila, dahil si Jin Sung ay palagi niyang naiisip ang mga bagay na hindi kaaya-aya kapag inactivate niya na ang kanyang ideya na murderous intent.
Sinabi naman niya kay Jinno na narinig niya na tinalo niya si An Sungho noong nasa middle school pa lang sila. Dagdag niya pa na kaya siya umaasa na bibigyan siya ni Jinno ng magandang laban, subalit na dismaya naman si Jinsung sa ipinakita ni Jinno. Sumigaw naman si Jinno na kung sino ba siya para ikumpara siya sa stepping stone na si Sungho. Maya-maya pa ay bigla siyang natigilan at nanginig. Tinanong niya si Jinsung na kung bakit siya nanginginig. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na siguro baka dahil sa kanyang instinct kahit na hindi niya naaalala ang nangyari. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na dahil tapos na siya sa kanyang layunin. Sinabihan niya naman si Jinno na gawin niya kung ano ang dapat niyang gawin. Nagtaka naman siya at bigla siyang tumakbo sa hagdan at habang papaakyat siya sinabi niya kay Jinsung na pagsisisihan niyang hindi niya siya tinapos dito at tinawag niya itong F-killer. Napangiti naman si Jinsung at sinabi niya na hinding-hindi mangyayari yan dahil ang tatalo kay Jinno ay walang iba kundi si An Sungho. Nadatnan ni Jinno na nakahandusay na si Donggo sa harapan ni Sungho. Tinanong niya naman kung ano ang nangyari. Tugon naman ni Sungho sa kanya na naglaban sila ni Donggo at siya ang nanalo. Hindi naman makapaniwala si Jinno dahil natalo niya si Donggo, kaya naman tinanong niya si Sungho kung ano ang kanyang ginawa para matalo niya ang isang counter sa kanyang ideya. Tugon naman ni Sungho na wala naman siyang ginawa, sadyang mas malakas lang siya ngayon kay Donggo. Hindi pa rin makapaniwala si Jinno at sinabi niya na nagsisinungaling lang si Sungho sa kanya at sigurado siyang may nagawang mali lang si Donggo kaya siya natalo. Nagmayabang naman na sinabi ni Jinno na dahil natalo niya si Donggo ay sigurado siyang hindi na magagamit ni Sungho ang isa sa mga kamay niya. At tinanong niya kung paano siya mapipigilan ni Sungho dahil sa kanyang natamo na pinsala. Dagdag pa niya na kahit anong gawin ni Sungho ay hindi siya mananalo laban sa kanya. Tumugon naman si Sungho habang hinuhubad niya ang kanyang jacket na mahirap na niyang labanan si Jinno dahil sa kanyang estado ngayon. Nagtaka naman si Jinno dahil merong suot na vest si Sungho. Pagkahubad ni Sungho sa kanyang jacket ay sinabi niya na isa itong training type vest na merong buhangin na pampabigat. Mayabang naman na sinabi ni Jinno na wala namang magiging diferensya kapag hinubad niya ang kanyang vest. Bigla namang hinubad ni Sungho ang kanyang vest at binitawan niya ito sa lupa. Nagtaka naman si Jinno dahil sa pagbagsak ni Sungho sa kanyang vest ay narinig niya na ang lakas ng tunog ng pagkabagsak nito at napagtanto niyang napakabigat pala nito. Napalunok naman si Jinno at sinabi niya na tinitiis lang ni Sungho ang pag-atake ni Donggo sa kanya habang suot-suot ang vest na yan. Habang si Sungho naman ay naghahanda para umatake at sinabi niya kay Jinno na dahil pareho na silang sugatan, ay sabihin na lang nila na patas na sila ngayon. Hindi pa man tapos sa pagsasalita si Jinno ay agad naman siyang inatake ni Sungho at dinakma ang kanyang damit at nang walang ano-ano'y bigla siyang itinapon ni Sungho na parang basura, subalit nakabalik pa rin sa pwesto si Jinno.
Inactivate niya ang kanyang Edeya at inatake si Sungho gamit ang kanyang paa at sinabi niya na mamatay na siya. Kalmado naman na nakatayo lang si Sungho at sa puntong papalapit na ang paa ni Jinno ay agad naman niya itong pinigilan ng kanyang kamay. Habang pinipigilan niya ang paa ni Jinno ay tinanong naman niya ito kung bakit hindi siya ang mismong umatake sa kanya doon sa alleyway. Dagdag pa niya na kung ganito lang ang kayang pag-atake ni Jinno kaya naiintindihan niya si Jinno kung bakit di siya inatake doon sa alleyway. Sinabi pa niya na sa nakalipas na tatlong taon ay mas lumakas na siya subalit si Jinno ay ganun pa rin. Dahil sa narinig ni Jinno ay nagalit siya at tinanong niya si Sungho na dahil ba hindi siya nakialam sa alleyway ay iniisip ni Sungho na takot siya. Dagdag pa niya na kung ano ang karapatan ng isang stepping stone na sabihin yan at agad niya nang inactivate ang kanyang pang-apat na yugto at inatake niya si Sungho. Dahil sa lakas ng sipa niya ay tumilapon si Sungho. Muli naman siyang tumayo at tinanong niya kung yan na ba ang sekretong Edeya ni Jinno. Dagdag pa niya na ang isang teknik sa pakikipaglaban na nadadagdagan ang lakas subalit nawawala ang kamalayan. Pasugad na naman ulit si Jinno sa kanya at habang papalapit na si Jinno, sinabi niya kay Jinno na isang iyang pagkakamali. Walang hirap niya lang naiwasan ang pag-atake ni Jinno at habang iniiwasan niya ang pag-atake ay sinabi niya na dapat kailangan malaman ni Jinno kung para saan ang teknik sa pakikipaglaban ni Sungho. Muli na naman dinakma ni Sungho ang damit ni Jinno at itinapon ito ng buong lakas sa bato at dahil sa lakas ng paghagis na iyon ay napabuga naman ng dugo si Jinno. Habang pinagmamasdan siya ni Sungho na ang kanyang judo technique ay kinakounter ang mga kalaban na mas malakas sa kanya. Dagdag pa niya na kapag nawala ang kamalayan ng kanyang kalaban at aasa lang sa lakas ay siya na ang pinakamadaling niyang kalaban. Pinagmasdan ni Sungho si Jinno at sinabi niya na sa kanya ang tagumpay ngayon. Nadismaya naman si Sungho dahil nakakabagot ang kinalabasan ng kanilang paglalaban. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay sinabi niya na dahil tapos na siya dito ay pinapalabas niya na si Jinsung mula sa pagtatago niya. Lumabas naman agad si Jinsung at pinuntahan niya si Sungho, tumawa naman siya at sinabi niya na gaya nga ng kanyang inaasahan sa isang alas ng Heian High. At tinanong niya si Sungho na kailan pa ba niya napansin si Jinsung na nakatago doon. Tugon naman ni Sungho sa kanya na alam niyang sinundan niya si Jinno patungo dito. Bigla naman siyang tinanong ni Sungho kung ano na ang nangyari sa kanyang ginagawang plano. Sagot naman ni Jinsung sa kanya na ang tungkol sa kanyang plano na si An Sungho ang dapat pumindot ng button ng kalaban. Sinabi naman ni Sungho sa kanya na ayon sa kanilang regulasyon sa pagsasanay, pagtapos niyang matalo si Donggo ay tanggal na siya dahil sa kanyang kaliwang kamay. At dagdag pa niya na kung meron pang bracelet si Jinno ay siguro papayagan niyang pindutin ni Jinno ang kanilang button. Kaya naman nagpaalam na si Sungho na aatras na siya sa ngayon. Dagdag pa niya na si Jinsung na ang baalang tumapos nito. Nagbigay pugay naman si Jinsung sa kanya at sinabi niya na tatapusin niya ito agad ng mas mabilis para makabalik agad.
At lumipat ang eksena sa mga zombie horde, pinipigilan nila na makalampas ang kanilang kalaban. Sinabi ng isang zombie horde na hindi sila magpapatalo hanggang sa mahimatay na lang silang lahat. Sinabi naman ng isang lalaki na nine hundred ninety-eight na nauubusan na sila ng oras. At kapag naubos nila ang mga humaharang sa kanila ngayon ay mga pipitsugin na lang ang natira. Inutos na ng lalaki na magsipwesto na sa kani-kanilang pwesto, hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay may biglang dumaan sa kanyang likuran at natigilan naman siya dahil naramdaman niya. Sinabi naman ni Jinsung sa kanya na dumating na ang pipitsugin. Masayang masaya naman ang mga miyembro ng zombie horde dahil dumating na ang kanilang bossing. Sinabi naman ni Jinsung sa kanila na dahil napigilan nila hanggang ngayon ang mga kalaban ay binati niya sila dahil maganda ang kanilang ipinapakita. Tinanong naman niya agad kung ano ang sitwasyon nila ngayon dito. Sinabi ng isa na si Seon ay umatras muna at dahil umatras si Seon ay natulak sila ng kaunti ng mga kalaban subalit dumating na ngayon ang kanilang boss kaya ayos na. At kapag makakasurvive sila ng tatlumpung minuto pa ay sila na ang tatanghaling panalo. Tiningnan naman ni Jinsung ang napakaraming nakaharang na kalaban at tinanong niya ang kanyang kasamahan kung makakalusot ba sila sa mga yon. Nagulat naman ang isa sa sinabi ni Jinsung at kinanpirma niya na talaga bang lulusot sila dun. Napakamot naman si Jinsung at sinabi niya na sinabihan siya ni Sungho na siya na ang baalang tumapos nito. Sinabi naman ng isa na masyadong marahas naman yan. Napaisip naman si Jinsung na kung marami pa silang oras ay posible nilang malusutan ang napakaraming kalaban na iyon. Subalit meron na lang silang natitira na tatlumpung minuto. Hindi naman pwedeng magamit ni Jinsung ang kanyang murderous intent dahil baka kung anong mangyari sa kanilang lahat, at iniisip niya sa ngayon na kung ano ang posible niyang gawin. Napaisip siya kung mas lalawakan niya ba ang kontrol niya sa kanyang partial murder. Naisip rin niya na paano kung gamitin niya ang kanyang paa para mas mapabilis ang kanyang paggalaw o kung ang kanyang kamay upang madagdagan ang kanyang lakas. At dito nagdesisyon siya na ang mas kailangan niya ngayon ay mata na makapagbasa ng sitwasyon ng paglalaban. Nagtataka naman ang mga kasapi ng nine hundred ninety-eight dahil hindi kumikilos ang mga estudyante ng Heian High. Sinabi naman ng babae na mananalo ang Heian High kapag nakaligtas sila sa laban sa loob ng tatlumpung minuto. At tinanong niya ang lalaki na kung sa tingin niya ay walang gagawin ang mga taga Heian High. Dagdag pa ng babae na dahil wala na silang komunikasyon kina Donggo at Jinno ay malamang talo na sila. Kaya minungkahi niya na dapat ilayo na nila ang sarili nila sa kapahamakan. Napansin naman ng lalaki na merong papasugod sa kanila. Tiningnan naman ng babae at sinabi niya na sinong tanga ang susugod ng mag-isa. Nang papalapit na si Jinsung sa kanila ay nakita nila ang pulang-pula na mata ng ating bida.
At lumipat ang eksena sa dalawang tao na nanunood sa telebisyon. Tinanong ng matanda ang lalaki na kung ano ang kanyang masasabi sa kay Jin Sung. Mayabang naman na sagot ng lalaki na sigurado siya na siya ang mananalo kapag nakaharap niya na si Jin Sung. Dagdag pa niya habang nanunood sila sa paglalaban na ang gamit na patalim ni Jin Sung ay punyal lamang, kaya naman walang dahilan na matalo siya ni Jin Sung. Sinabi naman ng matanda sa kanya na dapat man lang mayroon siyang kumpiyansa para ipaubaya niya ang apo niyang si Seon sa lalaki. Dagdag pa niya na kahit na nasa landas siya ng pagiging swordsman ay nakukulangan pa rin ng matanda at sinabi niya pa na nakakatawa ang meron pa ring suot na armor. Pinagmasdan niya si Jin Sung at sinabi niya na ang kanilang White Jade Goblin ay hindi dapat mapunta sa lalaking katulad ni Jin Sung. Tugon naman ng lalaki na huwag na siyang mag-alala, at tinawag niya itong pinuno. At dito inanunsyo na napindot na ang button at nanalo ang Heian High Special Training Squad. Habang tinataas ni Jin Sung ang bandila ay napangiti naman siya. Habang ang lalaki naman ay ipinangako niya sa matandang lalaki na siya na ang bahala kay Miss Kim Seon. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.